Bagong salta sa Magarang Village ang ginang na si Merna. Bata pa lamang siya, ay pangarap na niyang tumira sa magandang lugar na iyon. Ngunit mahirap lamang ang kanilang buhay. Mabuti na lang at nakapagtrabaho siya at nakilala niya ang asawang si Ryan, isang mayaman na may-ari ng isang printing company. Dahil sa Ginoo ay natupad ang kanyang pangarap. Maraming maraming salamat, mahal ah. Nang dahil sa iyo ay natupad ko na rin ang mga pangarap ko noon pa man, na sana ay makatira ako sa isa sa mga garang village dito. Pagpapasalamat ni Ginang Merna sa kanyang asawang si Ryan. Nilapitan na lamang siya ng kanyang asawang si Ryan at niyakap. Aba, syempre naman mahal ko. Alam kong ikakasaya at ikatutuwa mo ang ganito. Dahil alam kong kapag tutuparin ko ang pangarap mo, ay alam kong magiging masaya ka na. At kapag nakikita kitang masaya, ay masaya na rin ako. Nakangiti nitong sabi sa kanyang asawa. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kaya halika na. Pumasok na tayo sa bahay natin. At mag-arrange na tayo. At alam mo naman na ikaw ang bahala kasi alam kong excited ka na rin. Nakangiting saad ni Ryan sa kanyang asawang si Merna. Natapos naman kaagad si Merna sa paglilinis at pag-arrange ng kanilang mga gamit sa loob ng kanilang bahay. Ayan, perfect na perfect na. Nakangiti nitong saad. Wow, mahal! Ang ganda naman ng pagkaka-arrange mo sa mga gamit natin sa loob. Aba, syempre ako pa. Biro naman ni Merna sa kanyang asawa. Kaya proud na proud ako sa iyo, mahal eh. So sa labas naman tayo maglilinis? Ay oo nga pala no. Sige na mahal, magpahinga ka na. At ako na lamang ang bahala sa labas. Suwestyon naman ni Ryan sa kanyang asawa. Ano ka ba mahal? Okay lang talaga ako. Kaya't ako na ang bahala. Kung gusto mong tumulong, ay tulungan mo na lang ako ha. Nakangiting saad ng kanyang asawa. Kaya't walang nagawa si Ryan dahil sa gustong gusto ni Merna na siya mismo ang naglilinis. Kaya't hinayaan niya na lamang ito. Perpekto na sana ang lahat kung hindi lang dahil sa pangit na bahay sa tapat mismo ng kanilang tahanan. Nakakaalibadbad naman ang itsura ng bahay na yan. Paano nakapagpatayo ng bahay na yari sa pinagtagpi-tagping yero? At isama pa ang gamit na kahoy dito. Dito pa mismo sa isang kilala at kapitapitagang village na ito. At talaga namang dito pa sa tapat natin. Naiinis na wika ni Merna. Baka naman bahay yan ng mga trabador dito. Hinayaan na nila dahil nga palaging may ginagawang bahay dito, hindi ba? Saad ng asawang si Ryan. Ay hindi, irereklamo ko ang bahay na yan para maipaalis dito. Hindi ko kayang tignan yun sa araw-araw. Kaya nga ako tumira sa ganitong uri ng village eh. Dahil gusto kong maganda lang lagi ang natatanaw ko. Tapos ay ganyang bahay lang ang masisilayan ko sa umaga. Pagbubunga nga pa ng ginang.
Mahal naman, hayaan mo na lang yan at hindi naman yan ginagambala ang bahay natin eh. Naku naku, hindi nga talaga pwede. At anong hindi nagagambala? Aba Ryan ha, nagagambala talaga ako dahil sa nasisira ang mood ko sa araw-araw pag nakikita ko ang bahay na yan. At teka nga, sino ba ang may-ari ng bahay na yan ha? Inis na inis nitong sabi. Mahal, kumalma ka lang ha. Kanina nga ay ang saya-saya pa natin at huwag mong hayaan na nang dahil sa bahay na yan ay masisira ang araw natin, mahal. Pangungumbinse ni Ryan sa kanyang asawa. Hindi to pwede at hindi ako pwedeng mag-relax-relax lang dito dahil sa hindi ko masisikmura na paggising ko sa araw-araw ay makakaharap ko yung bahay na yan at hahanapin ko ang may-ari at i-report ko ang bahay na yan. Mahal naman, huwag ka namang ganyan, suway ni Ryan kay Ginang Merna. Subalit napakatigas ng ulo ni Ginang Merna kung kaya't agad na lumabas si Merna upang maghanap ng kapitbahay na pwede niyang makausap patungkol sa katauhan ng nakatira sa bahay na iyon. Mabuti na lamang at may nakita siya na nagwawalis sa labas ng kanyang bahay. Ito ay ang isa sa kanyang mga kapitbahay. Um, excuse me po, pwede po bang magtanong? Tanong ni Ginang Merna. Yes po, magalang na sagot ng dalagita sa labas. Kilala mo ba kung sino ang may-ari ng bahay na katapat ng bahay namin? Tanong ni Merna. Saan po ba ang bahay niyo? Naguguluhang tanong ng dalaga. Yung pangit na bahay sa harapan namin. Ay, kayo po ba yung bagong lipat? Oo eh. So kilala mo ba ang may-ari ng bahay na yon? At bakit walang nagrereklamo sa bahay na yan? Akala ko ba lahat ng mga nakatira dito ay mayayaman? Kasi nga hindi makakabili ng bahay at lupa dito kapag hindi ka mayaman, hindi ba? Iritang tanong ni Ginang Merna sa dalaga, na kanya namang kausap ngayon. Sa totoo lang po ay madalang naming makita ang nakatira dyan. Madalas kasing nasa loob lang ng bahay ang lalaking iyon. Tapos ay aalis na. Wala man lang kaibigan na yun dito sa lugar natin. Saad ng dalagang kapitbahay. Bakit naman kaya pinayagan ang pagtatayo ng ganyang bahay rito? Nakita niyo ba kung paano ito'y tinayo? Usisa pa ni Merna. Nako, sa totoo lang po, ay nakatakip ang lugar na yan at laging maraming trabahador. Ang akala nga namin ay malaking bahay. Tapos nagulat na lamang kami nang tanggalin ang nakaharang. Tas ganyan lang naman pala ang itsura ng bahay. Alam ko ay may nagtanong na sa homeowners ng patungkol sa bagay na yan eh. Kaya nga kay tagal bago nakahanap yan ng kapitbahay. Wika muli ng dalaga. Ganun ba? Hindi makapaniwalang saad ni Merna sa dalaga. Oo, at pasensya ka na po talaga, Ali ha. Kasi yan lamang ang mga impormasyon na nakuha namin mula dyan eh. Pagpapasensya ng dalaga. Agad namang nakarating si Ryan sa kinaroroonan ng asawa niyang si Merna. Andito ka lang pala, mahal. Ani nito. Sige, maraming salamat sa impormasyon, iha ha. Pagpapasalamat ni Merna at tumango lamang sa kanya ang dalaga at agad ring pumasok sa kanilang bahay.
Anong impormasyon? Nagtatakang tanong ng asawa nitong si Ryan. Eh saan pa? Eh di patungkol sa harap nating bahay na ang pangit. Mataray na sagot ng Ginang Merna. Mahal naman, hayaan mo na nga yan. At anong impormasyon naman ang nakalap mo? Tanong ng asawa niya. Akala ko ba e pabayaan lang? Eh bakit naman naging interesado ka na ata? Mahal naman, gusto ko lang ring malaman para naman matulungan kita kahit papaano. Sige na nga, sasabihin ko na. Kaya't makinig ka dahil sa hindi ko na uulitin pa ang pagsasalita ko. Banta ni Ginang Merna sa kanyang asawa. O na, ito naman napakasungit ng asawa ko. Sige na at makikinig ako. Pangungumbinsi pa ni Ryan. Sabi ng dalaga na nakausap ko ay hindi nila alam at kilala kung sino ang may-ari ng bahay na yan dahil sa nakatakip ang mukha nito at lalaki ang may-ari ng bahay na yan. Sa katunayan nga ay nagtataka rin sila gaya ko kung bakit nakatira yan dito at akala nila ay mayaman dahil sa maraming trabahador daw dyan noon at gulat na gulat na lamang sila nang makita nila na ganyan ang itsura ng bahay na yan. Talaga ba? Tila hindi naman kapanipaniwala ang sinasabi ng dalaga na yun, mahal. Yan na nga rin ang iniisip ko eh. Tila napakamisteryoso ata ng lalaki. Ani ni Ginang Merna, na tila ba nag-iisip ng malalim. Ang mabuti pa mahal ay umuwi na tayo para naman makapagpahinga ka na at makikita rin naman natin ang may-ari ng bahay na yan. Kaya saka mo na lang siya kausapin kapag siya ay nakita mo na. Suwestyon ng asawa ni Ginang Merna. Aba sa wakas, at may silbi rin naman pala ang sinasabi mo, Ryan. Kaya humanda sa akin yung lalaki na yan kapag nakita ko siya. Dahil sa naiinis na talaga ako sa bahay niya at sa harapan pa talaga natin. Kasalanan mo rin ito, Ryan eh. Ba't naman sa akin naman ang kasalanan sa ngayon? Eh hindi ko naman alam na may kaharap tayong bahay na ganyan eh. Wala kasing nagsabi sa akin. Kaya wag mo akong pagbintangan. Depensa ni Ryan sa kanyang asawa. O sige na nga, wala naman akong magagawa kahit naawain kita eh. Hindi naman mawawala yung bahay na yan. Kaya naman magpapahinga na lang ako. Ani na lamang ni Ginang Merna. At agad naman silang bumalik sa kanilang bahay. Ilang araw ang nagdaan at hindi pa rin nakikita kahit minsan ni Merna ang may-ari ng bahay na iyon. Mahal, ang aga-aga naman sumisilip ka na naman dyan, tanong ng asawa nito. Eh umaasa ako na baka makita ko yung may-ari. Mahal naman, baka naman inabandona na yan ng may-ari, kaya ganyan ang naging itsura. Kaya tigilan mo na ang kakasilip dyan, kasi mag-iisang linggo na at hindi mo pa rin nakikita ang may-ari. May stress ka lang dyan sa mga pinagagagawa mo eh. Suwestyon ng asawa nito. Wala akong pakialam, basta humanda talaga ang may-ari ng bahay na yan. Dahil sa hindi ako komportable na titira ako dito, hanggat hindi pa yan nawawala sa harapan natin. Matigas na saad ni Ginang Merna sa kanyang asawa. Kaya't napabuntong hininga na lamang si Ryan.
Ikaw ang bahala dyan, mahal. Aalis na lang muna ako at marami pa akong aasikasuhin sa kumpanya eh. I love you, mahal. See you mamaya. Paalam ng asawa ni Ginang Merna. Palaisipan talaga kay Merna ang lahat. Inabangan niya ng mabuti ang nakatira sa bahay na iyon upang kanya itong makausap. Ilang araw rin siyang naghintay dahil mailap talaga ang may-ari nito. Hanggang sa isang araw ay nagulat na lamang siya nang biglang lumabas ng bahay na iyon ang may-ari. Nako Jackpot, sa wakas ay lumabas ka na rin sa lungga mo. Mukha ka namang binata kaya siguro wala kang pakialam sa buhay. Humanda ka sa akin at kakausapin kita, saad ni Merna sa kanyang sarili. At siya namang kakalabas lang ng kanyang mister sa kanilang bahay nang makita niya at marinig ang sinabi ng kanyang asawa. Sandali lang naman mahal, hayaan mo na siya. Nauna naman siya rito eh. May karapatan siya sa kung ano ang nais niyang ipatayong bahay dahil lupa naman niya iyon. Hindi mo alam baka may pinagdaraanan siya. Awat naman ang kanyang mister. Ryan, kung hindi ako kikilos, ay parati kong matatanaw mula rito ang pangit na bahay na yan. Hindi ka ba naaasiwa? Kakausapin ko lang naman siya. Nang sa gayon ay maiayos niya ang bahay niya para alam niyang nakakaperwisyo siya sa paningin ng iba. Ani ni Merna. Pero Merna, mali pa rin ang gagawin mo. Huwag kang magpadalos-dalos. Baka sa huli ay mapahiya pa tayo sa gagawin mong yan eh. Nag-aalalang saad ng kanyang mister. Walang mawawala, Ryan, kung hindi ko susubukan. Kung nasisikmura mong makita ang pangit na bahay na yan, pwes ako ay hindi. Dahil hindi ko talaga makaya kahit na ilang araw na ang nagdaan. Kaya't ngayon ko lang siya nakitang lumabas at ito na ang tamang pagkakataon. Kaya't wala kang magagawa at wag na wag mo akong pipigilan. Banta ni Ginang Merna sa kanyang asawa. Pero Merna, hindi na natapos pa ang sasabihin ni Ryan dahil sa lumabas na si Ginang Merna sa kanilang bahay. At hindi na nagpaawat pa si Merna at lumabas na siya ng bahay upang kumprontahin ang lalaki. Hindi niya na napigilan ang kanyang sarili sa labis na inis. Hoy, mawalang galang na sa'yo, binata. Ikaw ba ang may-ari ng bahay na yan? Turo ni Ginang Merna sa bahay na nasa harapan niya. Magandang umaga rin naman po, Ale. Opo, ako po ang may-ari. Bakit po? Nagtatakang tanong ng binata. Wala ka ba talagang planong ipaayos ang bahay mo? Kontento ka na ba sa ganyan? Bungad ng ginang. Tumingin naman ang binata sa kanyang bahay. Ayos naman po ang bahay ko, ginang. Kontento na po ako. Tugon naman ng binata. Kontento? Diyan sa bahay mong sobrang pangit? Hindi makapaniwalang tanong naman ni Ginang Merna. Opo, bakit po ba? Wala namang masama sa bahay ko ah. Nagtatakang sagot na lamang ng binata. Ay nako, ano pa ba ang inaasahan kong isasagot mo? Siyempre ang mga kagaya mong batugan at iresponsable sa buhay ay kontento na sa ganyang uri ng pamumuhay.
Nakakatawa ka lang talaga. Dahil sa ganitong lugar mo pa napili talagang magpatayo ng ganyang kapangit na bahay. Dagdag pa ni Merna. Teka lang po, Ginang. Bakit po ata sobrang laki ng galit nyo sa bahay ko? Wala naman sigurong ginawang masama ang bahay ko sa inyo ah. Para magkaroon kayo ng galit ukol dito. Magalang na tanong ng binata kay Merna. Aba, so sa pag-aakala mo ay walang ginagawang masama ang bahay mo sa akin. Wow ah, wala? Sure ka dyan? Mataray nitong tanong. Opo, kasi nakatayo lang naman dyan ang bahay ko at hindi rin po yan gumagalaw para galawin kayo. Sarkastikong saad ng binata. Aba, ang sarkastiko ng salita mo ah. Hoy, para sa kaalaman mo, yung bahay mo na yan ay may ginawang masama sa akin. Alam mo ba yun ha? Pasensya na po kayo, Ginang, pero hindi ko po alam. Ano po ba yun? Para naman masolusyonan ko. Nang sa gayon ay hindi na kayo magalit. Magalang na tanong ng binata. Pwes, ayusin mo yung bahay mo dahil sobrang pangit at hindi ko matitiis na tingnan yan. Nakakasira yan ng paningin at mood ko. Kaya ayusin mo na yan. Wala ka bang pera? At sana naman mahiya ka sa mga kapitbahay mo rito. Oh. Ang gaganda ng mga bahay namin. Habang yung bahay mo ay parang bahay ng isang daga. Maghunos dili ka nga, iho. Suway ni Ginang Merna sa binata. Pasensya na po kayo, Ginang ha. Pero hindi po ako nahihiya. At isa pa po, kontento na ako sa bahay ko. Gaya ng sinabi ko kanina lang po. May kailangan pa po ba kayo? At kung wala na po kayong sasabihin, ay pwede na po ba kayong umalis? May kailangan po po kasi akong puntahan eh. Wika naman ng binata. Inis na inis na lamang si Merna sa inasal ng lalaki. Nag-iisip tuloy siya ng ibang paraan para mapaalis ito sa lugar na iyon. Buisit! Buisit talaga ang lalaking yon! Sigaw na lamang ni Ginang Merna nang makapasok na siya sa kanilang bahay. O mahal, ba't bad trip na bad trip ka ngayon? Hindi mo ba nakausap ang may-ari? Tanong ng kanyang asawa. Nakausap ko siya, pero nakakabwisit. Hindi man lamang niya aayusin ang kanyang bahay. At alam mo ba na sinagot niya lamang ako ng kontento na siya sa kung ano ang bahay na meron siya? Inis na inis nitong saad. Hayaan mo na nga lang yun, mahal. Suwestyon ng kanyang asawa. Hindi pwede. Kailangan kong mag-isip ng paraan para mapaalis yung lalaki na yan. Ang sarkastiko pa kung magsalita. Akala mo kung sino. Naku mahal, mag-relax ka lang, okay? Wala kang magagawa kung galit na galit ka dyan. Ang mahalaga ay magpahinga ka na lamang muna, okay? Kaya't napatango-tango na lamang si Ginang Merna at malalim na nag-isip ng paraan upang mawala sa kanyang harapan ang pangit na bahay.
Bigla na lamang siyang napatayo sabay sabi, may naisip na akong paraan, mahal. Ani ni Ginang Merna. At ano naman yan, mahal? Siguraduhin mo lang na gagana yan, ha? Ay nako, ewan ko ba sa'yo? Ang laki-laki talaga ng galit mo sa bahay na yan. Saad na lamang ng mister nito. Bilhin na lang kaya natin ang lupa ngayon, Brian. Wala namang bilang ang bahay na yan. Dahil sobrang pangit, bilhin na lang natin. Nang sa gayon ay mawala na ang problema ko riyan sa napakapangit niyang bahay, wika ni Merna. Malabo naman ata yan, mahal, kasi sa tingin ko ay hindi niya ito ibebenta. Hayaan mo na siya, Merna. Intindihin na lang natin ang sarili nating buhay. Hindi naman niya tayo inaabala eh. Saad pa ng Ginoo. Kung ayaw mo, edi ako na lang ang gagawa. Inis na saad na lamang ni Merna. At ano naman ang gagawin mo, Merna? Tanong ng kanyang asawa. Kung hindi ko yan mabibili, pwes pupuntahan ko na lang namamahala ng village na ito at babayaran ko sila para mapaalis na ang lalaking yan, pati na rin ang bahay na sobrang pangit. Inis na saad ni Merna. Merna, hayaan mo na lamang, okay? Isipin mo na lang na walang bahay sa tapat natin para hindi ka na magkaproblema. Suwestyon na lamang ng asawa. Hindi talaga pwede. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, Ryan, ha? Na hindi ko talaga masisikmura yan. Kaya naman hindi ba binilan mo ako ng bahay sa village na ito para maging masaya ako? Pero hindi ako magiging masaya ngayon hanggat hindi nawawala ang pangit na bahay na yan. Kaya't napailing-iling na lamang ang kanyang asawa sa mga reaksyon ni Ginang Merna. Desidido na si Merna na paalisin na ang binata sa kanilang village upang mawala na rin ang bahay nito sa kanilang tapat. Pumunta siya sa pamunuan ng Homeowners Association at sinumbong niya ang binata. Sa mismong tapat ng bahay ng binata ay kinausap niya ang mga ito. Magandang umaga po. Bati na lamang ni Merna sa namamahala ng kanilang village. Magandang umaga rin naman po. Ano po ang maipaglilingkod namin sa inyo? May problema kasi sa village natin at gustong gusto ko nang mawala ang problema ko ngayon din. Kahit na magkano ang babayaran, ay babayaran ko. Desididong saad ni Merna. Tila malaki-laki ata ang problema niyo, mama. Ano po ba yan? Magalang na tanong ng tagapamahala. May bahay kasi sa tapat ng bahay namin at yun ang problema ko. Bakit naman po kayo magkakaproblema sa bahay sa tapat ng bahay niyo? Ginagambala ba kayo dito? O may ginagawang mali ang kapitbahay niyo na siyang naging dahilan upang masaktan kayo pisikal? Tanong ng tagapamahala. Hindi naman ako sinasaktan ng may-ari, pero hindi bagay ang bahay niya sa pangit na lugar natin. Nakakababa ng dignidad. Kung ako sa inyo, ay paalisin ko ang may-ari nito hanggat hindi niya pa kayang magpatayo ng bahay na naaayon sa village na ito. Kawawa kaming mga kapitbahay niya, wika ni Merna.
Bakit naman ako magiging kawawa, Ginang? Eh hindi naman po kayo tumira ng bahay namin, hindi ba? Hindi nga ako ang tumitira sa bahay. Kaya nga kami bumili ng bahay at lote sa village eh. Para makapag-relax ako at maiwasan ang stress at depresyon dahil sa nagka-anxiety attack ako noon. Pagdadrama pa ni Ginang Merna. Ngunit Ginang, wala po tayong magagawa dahil naaprubahan naman ng asosasyon ang disenyo ng kanyang bahay. Wala naman pong mali rito. Saad ng pamunuan. Bulag ka ba? Hindi niyo ba nakikita kung gaano kapangit ang bahay niyan? Sumisigaw na si Merna. At mabuti na lamang ay agad na dumating ang kanyang mister, kaya't inawat na lamang siya ng kanyang mister. Merna, umalis na tayo. Nakakahiya ang mga ginagawa mo. Bulong ng kanyang mister. Pasensya na po kayo sa mga pinagsasabi ng asawa ko ah. Paghihingi ng dispensa ni Ryan sa tagapamahala. At agad namang hinila na ni Ryan ang kanyang asawang si Merna. Sa kabilang dako naman ay lumabas ang binata sa kanyang bahay upang malaman kung ano ang nangyayari. Nagulat na lamang siya nang malaman niyang inarereklamo pala siya ng bagong kapitbahay dahil sa lubos na kapangitan ng bahay niya. Hindi ako aalis ng bahay na ito hanggat hindi pa umaalis ang lalaking yun sa village na to, sigaw ni Merna na siyang dahilan upang pumunta ang lahat ng taong nasa asosasyon sa labas ng bahay ng binata. Merna, nakakahiya ka na. Marami ng taong nakakakita sa atin, oh. Bulong ng kanyang asawa. Huminahon po kayo, misis. Hindi po talaga maaari, saad ng lalaki na isa sa mga tagapamahala ng village. Hindi ako hihinahon hanggat hindi niyo gagawa ng paraan mapaalis lamang ang binatang nakatira sa bahay na ito. Sigaw muli ni Ginang Merna. Ayaw sanang sabihin ng pamunuan ang katotohanan, pero napilitan sila dahil sa galit ni Ginang Merna. Misis, hindi sana namin aaminin ang totoo, pero mapipilitan kami para kayo po ay huminahon na lamang. Siya po si Architect Eli, anak po ng may-ari ng village na ito, ang kaisa-isang tagapagmana ng village. At hindi po siya basta tambay lang, kilala po siyang arkitekto, at ang bahay na ito ay ang kanyang unang plano. Hindi po siya katulad ng nakikita nyo. Hayaan nyo pong ilibot ko kayo sa loob, saad pa ng lalaki na siyang naging dahilan upang magulat si Ginang Merna. Ano? Hindi makapaniwalang tanong ni Ginang Merna. Sabi ko naman sa'yo noon pa, mahal eh. Napapailing-iling na saad na lamang ng kanyang mister. Ngumiti na lamang ang binata. Sabay sabi, pasok po kayo sa munti kong bahay. Kung kaya't agad namang pumasok na sina Merna at Ryan.
Nang makapasok ang mag-asawa sa loob ng bahay, ay namangha sila nang makitang ubod pala ito ng ganda, taliwas sa itsura nito sa labas. Ang ganda pala ng loob nito, namamanghang saad ni Merna. Ngumiti na lamang ang binata. Ginawa ko ang proyektong ito upang maging inspirasyon sa mga tao. Dapat ay hindi tayo umuhusga sa panlabas na anyo lamang ng isang bagay o tao. Hindi naman importante kung ano ang itsura nito. Ang mahalaga ay maganda ang loob nito at komportableng tirhan. Ganon rin dapat pagdating sa ating sariling kalooban, saad pa ng binata. Dahil doon ay napahiya tuloy ng matindi si Ginang Merna at naisip niyang ginawa ata ang bahay na ito para sa tulad niyang mapanghusga at mapanglait. Humingi ng tawad si Merna kay Architect Eli para sa kanyang mga inasal at maling mga nasabi. Sana ay mapatawad mo ko, iho, sa ginawa kong panghusga sa iyo, sambit ni Ginang Merna. Pati rin ako, iho. Sana ay mapatawad mo rin ang asawa ko sa ginawa niyang padalos-dalos, sambit naman ni Ryan sa binata. Huwag kayong mag-alala, ma'am and sir, kasi sanay naman akong mahusgahan. Ang isipin niyo na lang po ay isa ito sa magiging leksyon, hindi lang kay Ginang Merna, kung hindi sa lahat ng nasa village na nanglalait sa bahay ko. At sana naman ay wala na kayong mahusgahan pa na ibang bahay o di kaya naman ay tao, makabuluhang saad nito. Kaya mula noon ay nagbago na ang tingin ng ginang sa bahay na iyon. Sa tuwing matatanaw niya ang naturang bahay, ay pinapaalala niya sa kanyang sarili ang malaking aral na kanyang natutunan na huwag basta-basta humusga sa panlabas na kaanyuan lamang.